Dapat yan hindi tinutulungan eh. Mga masamang magulang, hindi man lang naawa sa mga anak. Hay, patawarin nawa.
O, tama na, tama na. Madaming taong nakatingin sa inyo. O mare, idagdag mo pa itong sitaw. Huwag kang mag-alala, bigay ko na sa iyo yan. Ikaw naman, Jolly, mamaya sumama ka sa bahay at nang bumait-bait ka naman. Ikaw din, Mare, sumama ka rin. Tiyak magugustuhan mo doon.
Hindi na, Mare. Sasama na lang ako pag wala ng asungot. Hmm, makaalis na nga.
Di sila matinag. Pero bakit di nagagalit si Bea? Silang lahat.
Tol, di ba may marker ka dyan? Ah, meron. Ayun, ayun, ayun. Bakit? Tripan natin yun. Oh, sige. Ay, excited to, pre. Excited, excited, excited to, excited ako. Excited ako, pre. Sige. Uy, damihan mo, damihan mo.
Sige.
Dami mo. Lagay mo na kagad, nakaka-excite to. Eh, pre, babantay sa marker, pre. Ha? Gusto ko mag-drawing, pre. Sige. Sige, lang, sige lang.
Bakit hindi sila lumalaban? O gumanti man lang?
Mamaya may pamamahayag po tayo. Tayong mga kadiwa at C B I officers ang sponsor.
Copy po, Kabeya. Naikabit na po pala namin yung mga posters po.
Mamamahagi pa po kami ng invitations.
Sige po mga kapatid, ingat po tayo. Mamaya na lang po ulit. Hayaan mo na. Tulungan na lang kita. Marami pa naman tayong na-print. Sasapat na yon.
Pati yung pamabash namin online, di rin gumagana. Paano ko mapaghiganti nito?
Calvin, dadalo ka ng pamamahayag. Halika, sabay na tayong pumasok.
Ako? Dino? Asa ka pa?
We, eh bakit ka nandito? Sakasakto, naka-formal ka pa. Halika na.
Sige, ikaw na lang. Huwag ka nang umasa.
Sige, mauna na ako.
Ito na tayo. Try ko kaya manggulo.
Magandang hapon po.
Ito na tayo yung pagkakataon. Simulan ko ng manggulo.
Tatayo po tayo para sa isang panalangin.
Dati, nasa kadiliman kayo, ngunit kayo'y nasa liwanag, sapagkat kayo'y sa Panginoon. Mamuhay kayo gaya ng nararapat sa mga taong naliwanagan. Pag-aralan niyo kung ano ang kalugod-lugod sa Panginoon.
Maraming po salamat sa pagdalo. Nakakatapos muna tayo. Mag-iingat po sa pag-uwi.
Calvin, buti nakadalo ka. Kamusta ang pakikinig?
Napaka-boring. Sayang lang ang oras ko.
Naku, akala mo lang yon. Dalo ka ulit sa mga susunod. Tapos, kapag may katanungan ka, sasagutin ka ng ministro namin. Huwag kang mahihiya para maliwanagan ka.
Hindi na nga, nasayang na nga ang oras ko. Maglalaro na lang ako. Sino ba ang Panginoon? May Diyos ba? Bakit dapat siyang malugod? Ang hirap na nga ng naging buhay namin. Bakit hinahayaan niyang mangyari lahat ng kamalasan sa amin? Nakikita niya ba kami?
Maring Bioli, Maring Bioli.